Morning, andito tayo ngayon sa kubo. Maga pala, andito tayo natulog. Baba dito. No <laughs> no. Ba. Ba. mo. Ma, Pulasan mo ngayon, kumasan may hamog. I-chalik ko 'ni. Agnes. Wala <laughs> na.

🎵 tsaka daing pala po'y dito. Kamote. pandisal pandesal. Tapos, with daing. Tsaka kamote. Sarap din. Hmm, bro. Hay Hello. Gulay na puntag lang. to tengah sa ano.